Kalimitang dinadala sa bahay ni Congressman Zaldy Co sa Valle Verde 6 at tinatanggap naman ni Mark at ni Paul. Pagkatapos naming maibaba ang nasabing basura, ipinapasok sa bahay ni Congressman Zaldy Co sa Valle Verde 6 at binibilang ni Mark at ni Paul. Alam ko na ang laman ng maleta ay pera sapagkat nakita ko si Paul na binuksan ang maleta at inilabas ang laman para bilangin. Ang isang ehemplo na nagdala ng pera ay si Congressman Eric Yap ng ACT-CIS Party List. 46 na maleta ang dala niya sa bahay ni Congressman Zaldy Co sa Valle Verde 6. Pagkatapos mabilang, isinakay namin sa mga sakyan patungo sa Horizon Residence sa Taguig at dumiretso kami sa basement upang maibaba ang nasabing basura. Bago ibaba ang nasabing basura, ito,
Merong napuputol sa binabasa mo eh. Huwag kang magmadali. Huwag kang magmadali.
naputol na,
Ulitin mo yung paragraph 20.
wala na ako na, hindi ko makita na putol na siya. Pagkatapos, mabilang ang sinasakay namin sa mga sakyan patungo sa Horizon Residence, Taguig. Pagdating sa Horizon Residence, dumidiretso kami sa basement upang maibaba ang nasabing basura at dalhin sa unit ni Congressman Zaldy Co sa 56th floor sa nasabing lugar kung saan siya nakatira. Bago ibaba ang nasabing basura, ito ay bawas na. Halimbawa, nag-akyat kami ng 46 na malita. Ibababa lamang namin ay 35 malita para i-deliver sa bahay ni House Speaker Martin Romualdez sa 42 McKinley Street, Taguig. Ang labing isang malita ay naiwan sa taas ng 56th floor sa Horizon Residence.
Humigit kumulang tatlong beses ako mismo ang nag-deliver ng basura sa bahay ni Congressman Zaldy Co, sa Horizon Resident at sa mga bahay ni Speaker Romualdez sa 42 McKinley Street, Taguig. Mas maraming pagkakataon na nagde-deliver kami ng basura sa bahay ni Speaker Romualdez at sa bahay ni Congressman Zaldy Co dahil iba-iba kaming mga nakadetailed na close-in, back-up at advance party na nagkakaroon ng rotation. Sa huli, ako po ay nagnanais na mapasailalim sa Witness Protection Program dahil alam ko po nanganganib ang buhay ko at ang aking pamilya sa ginawa kong paglalahad na ito. Sa katotohanan na ang lahat ay nilagdaan ko, ang salaysay na ito ay kusang loob at walang anumang pamimilit at bunsod lamang ng hangarin matulungan ang ating bansa. Ito po ay nilagdaan ko, Your Honor.
Thank you, Orly. Before you proceed, meron lang ako ipapakitang litrato sa iyo, no? I-confirm mo, kasama na rin si Bryce, kung yan ba si Paul na binabanggit mo.
I confirm, Your Honor.
Yun nga po, Your Honor. Siya po.
Okay, so, yeah, for the record, andito po yung litrato nung binabanggit na si Paul, ang apelyido nito? Paul, John Paul Estrada, di ba?
Yes, Your Honor.
Oh, sige. Thank you very much. You may continue, Senator Marcoleta.
Thank you, Mr. Chair. Mr. Guteza, dito sa iyong paglalahad ay gumawa ka ng isang paghahalimbawa. Inihalimbawa mo si Congressman Eric Yap, ngunit isang tagpo lang yun eh. Ikaw ay na-hire ni Representative Zaldy Co, sabi mo rito ay December 5, 2024 pa.
Yes, Your Honor.
Sa pagkakaalam mo, mga ilang beses kayong gumagawa ng bagay na ito? Ibig sabihin, yung pagdi-deliver ng pera, sa natatandaan mo, gaano at gaano kadalas ang pagdi-deliver? Kasi ang ginawa mo kanina ay isang example lang. Pwede mo bang ipaliwanag?
Your Honor, minsan kasi pag duty kami na ang actual ko na delivers talaga sa bahay ni Congressman Romualdez is tatlo.
Tapos pag minsan, pag may duty kami, nagkakaroon ng detailed. Minsan namumonitor ko doon sa group chat namin, may basura tayo deliver. Minsan namumonitor ko siya is 3 times a week ang delivery doon sa Forbes, sa bahay ni Kong Sal, ni Kong Romualdez. Yung pera minsan nanggagaling lang doon sa Horizon eh, sa taas, ibinababa. Tapos may detail lang na tao, namumonitor ko naman sa GC namin. Kaya nalalaman ko yung movement ng tropa, kung ano yung sinasabing basura ng delivery, Your Honor.
So yung delivery o yung movement ng tropa nagaganap average 3 times a week.
3 times a week, Your Honor.
Nagsimula noong December 2024,
Yes, Your Honor.
hanggang ngayon ba ay naglilingkod ka pa kay Representative Zaldy Co?
Sa kasalukuyan po ay nag-resign po ako noong August 5, itong taon po na ito.
So, maliwanag ba ang ibig mong sabihin para sa kapulungan ito ay nag-a-average ng 3 beses sa loob ng isang linggo ang pagdi-deliver ng pera kay Representative Zaldy Co at tuloy-tuloy naman doon sa bahay ni former Speaker Martin Romualdez sa ganong rate, ganong beses, 3 beses sa loob ng isang linggo?
Yes, Your Honor.
Magmula December 2024 hanggang ikaw ay mag-resign noong August 2025, this year.
Yes, Your Honor.
Mr. Chair, Senator Marcoleta, short interjection.
Yes, with the permission of Senator Marcoleta, you may proceed.
Thank you, Mr. Chair. May maibigay ka ba na pangalan? Kasi ang sinasabi mo lang ngayon, as far as you're concerned, during ikaw ay nagdo-duty. Nagro-rotation basis yung duty. So pag wala ka, absent ka, iba ang nagdo-duty, iba rin ang nagtatanggap sa pera at nagdi-deliver. Am I correct?
Senator De La Rosa, may I just remind you na isang follow-up. Pero kung gusto mo ituloy at payag si Senator Marcoleta, nakacharge sa oras niya yung mga susunod na tanong. Okay?
Oh, okay lang. Okay lang.
Sige, sige boss, nanghiram lang naman ako sa iyo.
Okay lang. Meron pa namang, go ahead, meron ka pa namang 4 na minuto pa mahigit yan.
Yes, sir.
So sige.
Very quick lang. So, pag hindi ka duty, may ibang nag-deliver ng pera kay Zaldy Co at kay Speaker Romualdez.
Pag nangyayari yan, sir, pag hindi ako duty, may makadetail talaga sa basura na yan. Pero ang authorized lang na mag-deliver at mag-receive niyan is yung dalawang tao na binanggit ko, which is John Paul Estrada and Mark Tiksay.
Tired of your hair looking like
Thank you, Mr. Chair. Thank you, Senator Marcoleta.
Mr. Guteza, sa panig ng pagdi-deliver sa bahay ni former Speaker Martin Romualdez, sinong tao ang nagre-receive?
Sa mga ganun, sir, ang may contact, Your Honor, is yung si Paul at si Mark lang ang may contact doon sa receiver. So pagdating doon, nakabukas na yung gate doon sa Forbes, pumapasok na lang kami. Then pag nabuhat na namin yung mga malita na ibaba na, so lalabas na kami. Wala na kaming ano. Basta may deliver lang namin yung mga basura doon sa bahay, wala na kaming ano noon, Your Honor.
Alin-aling bahay ang pinagdi-deliveran mo sa panig ni former Speaker Martin Romualdez?
Yung 42. Eh, yes, Your Honor, yung 42, yung dito sa may Forbes Park.
Yun lang? Wala nang iba?
Mayroon pa yung bago nakaraan doon sa 19 Nara, yung dating bahay ni Michael Yang.
Sa pagkakatanda mo, mayroon pang ibang lugar na kung saan nagdi-deliver kayo?
Sa Aguado, dyan sa Aguinal, sa ano, Malacanang.
Aguado?
Excuse me, Senator Marcoleta. Sino Michael Yang?
Yung dating sa Pugo yata yon.
Sa?
Yung dating sa Pugo. Yung dating bahay ni Michael Yang.
Michael Yang. Ah, dating bahay.
Yes, Your Honor.
Okay, thank you.
Ibig mo sabihin, nabili ni Speaker Martin yung bahay ni Michael Yang?
Allegedly, Your Honor.
Pero paano mo alam na bahay ni Speaker yon?
Kasi doon na nagde-deliver yung tropa nung hindi na nagde-deliver doon sa 42, Your Honor.
Ngayon, sinasabi mo meron kayong chat. Nagagamit mo yung chat para ma-monitor mo yung rate ng delivery at kung sino-sino yung nagdi-deliver?
During the time nung nandun pa ako, Your Honor.
Mr. Chair, salamat po at baka meron pa pong gustong itanong ating mga kasama.
Thank you. Yeah, may ipapakita pa ako isang litrato pa, no? Identify mo lang siya. Sino yan?
Mark Tecsay, Your Honor.
Meron pa ba nakakakilala sa kanya bukod sa'yo? Dito? Wala. Nabanggit kasi ni Engineer Alcantara rin dito eh. Sa salaysay mo noong September 23, sinasabi mo, hindi ko po siya na-meet during pagdadala. Ang tao niya po ay may alias lang na Paul at Mark. Na-meet mo ito si Mark, Engineer?
Sa Valle Verde po, once lang po.
So, kinukonfirm na si Mark Tecsay ito?
Mark po and Paul, karaniwan po ng ano.
Okay, thank you. Thank you, Senator Marcoleta.
Mr. Chair, may tatanong lang po kung with the permission of
Yes. Yeah, okay.
Senator Marcoleta. Mr. Orly, sabi niyo po 46 na maleta na nagkakalaman po ng 48 million bawat isa. Tama po ba?
Based doon po sa level nung maleta na nakita ko, Your Honor.
Paano po nalaman ninyo na 48 million po ang laman ng bawat isa?
Kasi bawat maleta po, mayroon siyang post-it na nakalagay, may sign na 48.
Lahat po yun may 48.
Yes, Your Honor.
So, yung 46 maleta, 48 million ang laman, ay nagkakahalaga po ng 2.2 billion. Alam niyo po ba yan kung 3 times a week ang sinasabi ninyo ang delivery?
Based sa my experience, doon lang ako naka-experience ng 46 nung time na yon, Your Honor.
Hindi naman po every week or monthly ito.
Yes, Your Honor.
So at one point, yung 46 na maleta, 48 million ang laman, 46 times 48 million ay 2.2 billion.
Excuse me, Senator Marcoleta, paubaya mo na sa kanya yung oras na naiwanan mo, now 1 minute.
Isang tanong na lang.
Oh, sige, okay.
48, 2.2 billion. Ganun po yung multiplication eh.
Siguro, Your Honor, yun ang lumalabas eh.
So one time lang po ito.
One time lang po, yung time ko lang yan, nung panahon na na-identify ko si Congressman Yap, Your Honor.
Alright, maraming salamat po.
Thank you. Yung paghahalimbawa mo, kaya mo ginawa dahil yun ang pinakamalaki.
Yes, Your Honor.
Pero pangkaraniwan, dahil 3 times a week, mga ilan sa tingin mo yung karaniwang na i-deliver? Ilang maleta?
Usually, pag nanggagaling na sa Horizon, na idinedeliver na doon sa Forbes, minsan mayroong 15 or kaya 18 ang maleta. Pero yung malalaking maleta yon na nagre-rate yung bawat maleta minsan, mayroong 48, may 50.
Sa makatuwid, Mr. Guteza, pangkaraniwan, 15 to...
15 to, ano, Your Honor.
Yun ang average, pangkaraniwan. Yung nabanggit mong nabigla ka sapagkat malaki, 48, yun lang kay Congressman Eric Yap.
Yes, Your Honor. Yes, Your Honor. Yun ang time na nakita ko talaga in ano yung ganung kabalk yung maleta na yon, Your Honor.
Okay. Okay. Mr. Chair, payagan niyo sana akong magtanong lang ng isang tanong kay Mr. Discaya. Mr. Discaya, naalala mo, nagkaroon ka ng supplemental affidavit na binasa mo dito. Medyo mahaba pa nga eh, di ba? Naalala mo yung nakaraan? Ito yung supplemental affidavit mo
Yes po, Your Honor.
na may petsang September 23, 2025. Ito yung nakaraang hearing natin.
Yes po, Your Honor.
Napansin ko kasi nung pinakinggan ko yung tiningnan ko sa ating transcript, binabanggit dito yung DPWH Region 1. Chinek ko talaga kaninang umaga, nirecheck ko uli, hindi nasama sa binasa mo ito. Ano ito, nagkamali ka lang o
Your Honor, talagang hindi ko po nabasa dahil masyado na pong mahaba yung ano ko. Yung ano po, yung binabasa ko po.
Hindi nga, sabihin mo na nagkamali ka lang, hindi mo sinasadya.
Hindi po sinasadya. Pero dito po, wala rin po eh. Hindi nakasulat. Baka nakalimutan pong ilagay, kaya hindi ko po nabasa. Tsaka pinatigil po ako doon sa... Nakatigil... Ay, ito, sorry, sorry. Nagkamali po ng page. Ito po, 30 po sa Region 1. Meron po, meron pala.
Oo nga, nandito yung paragraph 30, DPWH Region 1.
Yes po, Your Honor.
Pero nung checking ko yung transcript, hindi mo binasa ito.
Opo, yes po, Your Honor, kasi mahaba na po.
Hindi, nabasa mo yung 31 hanggang 30, hanggang 37 eh. Ito nalaktaban mo yung 30. Kaya lang ako nagtataka, kaya tinatanong kita, sinadya mo ba to o nagkamali ka lang?
Hindi po, Your Honor, kasi napatigil na po ako noon nung sa dulo po.
Hindi nga, sagutin mo, nagkamali ka lang.
Hindi po, Your Honor. Hindi po ako nagkamali.
Ano nga? Sinadya mo?
Hindi po, Your Honor. Bali, ano po, alam ko po parang pinatigil na po ako dito dahil masyado na pong mahaba yung binabasa ko.
Hindi, ganito. Pinatigil ka, nung pinapagpatuloy mo, nakaligtaan mo yung number 30. Nalaktawan mo siguro.
Yes po, Your Honor.
Yeah. Para maliwanag lang.
Oh, gusto ko lang maliwanagan kasi nabanggit ko na kanina na naimungkahi ko na sana'y tawagin din si Governor Chavit Singson.
Hindi sinadyang Yeah.
Baka ka kung may konekta doon sa ano mo, baka ka kung sinadya mo. Ngayon, kung sasabihin mong nagkamali ka lang, tatanggapin ko yon.
Ah,